Yan guys, magandang hapon. Kakain na po ako ng hapunan, maaga po. Maaga po ako maghapunan kasi di ako nananghalian. So guys, sana po panoorin nyo ang aking mukbang. Bismillah. So guys, itlog po na may gulay. Guys, ang partner po ng kinakain ko ay tsa. Kasi gabi po. Ang tsa po ay maganda pong inumin habang kumakain ka sa ganito sa hapunan o pagkatapos mo, inom ka po ng tsa para po yung pagkain mo ay babagsak po at madaling matunaw. So, yun po yung alam ko sa tea.
Kailangan kung kumain ka po sa ganito, pwedeng pagkatapos mo ay iinom ka po ng tsa. Pero sa kaso ko ngayon guys, sabay ko iniinom kasi gusto ko mayroon akong pantulak. Ayan guys. Ayan. Pinalaman ko po sa tinapay. So, ganyan guys. Ganyan. So, ayan na guys. Uy, mataba masyado. Ayan. So, ito guys. Bismillah.
Alam nyo guys, dati po, parang hindi ko po kayang humarap sa ganito, sa camera na ganito kumakain kasi nahihiya po ako. Pero mula nung ganito, sumali ako sa YouTube, kinaya ko na guys. Para bang sabi ko, nandiyan ka naman eh, lubos-lubusin mo na. Kaya ito na guys, nagpapakita na po ako. Meron pa po natirang isa. Busog na kasi ako. Ito lang uubusin ko guys. Kaya po guys, inagahan ko ang aking hapunan kasi kailangan po pagkahapunan bago ka makatulog, at least 3 oras kang gising nandyan. Hindi pwedeng matulog agad. So, kailangan agahan ko ang aking kain para mga 10 ay pwede na ako matulog. Kasi po guys, mahirap po guys dahil may edad na po ang inyong ate. Tulad ng sinasabi ko ay senior na po. Totoo lang guys, madali po ako mabusog. Pero pinipilit ko. So guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang panunood sa aking mga video. At sana rin po, isasubscribe na rin po ninyo ang aking YouTube channel. So guys, maraming salamat ulit. Bye bye na po. So, dito na po ako mag-e-end.